Healthy na ulit si Kawhi Leonard.
Leonard behind the back. Leonard to the rack, reverse layup, it's good. What a play!
At wala akong pakialam kung siya ilang beses nang nabansag ang worst superstar of all time. Dahil alam naman nating tuwing wala siyang iniindang injury, patuloy siyang naglalaro na parang siya ay nasa kanyang prime. At kahit na siyam na games pa lang ang nakakalipas sa pagbabalik niya, unti-unti na niyang naibabalik ang bagsik niya sa opensa. Tulad sa play na ito, pushing the pace sa transition, tingnan niyo kung gaano kabilis ang double cross na kanyang pinakita. Getting to his spot sa midrange kaya ang two points ay ilista mo na. At sinabi ko na to dati na hindi siya nabibigyan ng sapat na credit sa ball handling niya. Coupled with his seven foot wingspan at malahiganteng mga kamay, imposible talagang maabot kahit ng mga sentro ang kanyang mga tira. Pero sa pagkakataong ito, kaya na nga kayang magtuloy-tuloy ng kanyang pinapakita? O katulad lang ito ng mga nakaraang season niya kung saan sa kalagitnaan ng taon ay maglalaho siyang parang bula? Tara't pag-usapan natin si Kawhi.
Spins away from Lopez. Oh, what a shot by Kawhi. He has a
Pang-anim na sa standings ng Clippers sa kanilang komperensya, pero dapat pang mas katakutan ng kanilang prangkisa sa pagbabalik ni The Claw sa kanilang sistema. Dahil kung dati si James Harden lang ang bumubuhay sa kanilang opensa, andito na muli si Leonard na kayang pagmukha yung bata kahit na sinong humarap sa kanya. Tulad sa play na ito, going transition behind the back sabay spin move para iwanan ng primary defender niya. Then hesitation step back naman para i-freeze ang help defense na sumalubong sa kanya sa pintura. And watching this, paano hindi kayo sasangayon na siya isa sa mga pinakalital na ball handler sa kanyang posisyon? At ito nga rin ang dahilan bakit napakasarap niyang panoorin mula noon hanggang ngayon. Kaya sobrang unfair talagang i-discredit ang kanyang buong karera dahil sa injuries na kanyang iniinda. Dahil tuwing healthy naman siya, kayang-kaya niyang magbuhat ng isang buong prangkisa. Tulad nga sa huling dalawang seasons niya, twenty-four points, six point three rebounds at four assists per game ang kanyang ikinamada. Shooting fifty-two percent sa field, forty-two percent sa tres at eighty-eight percent pa sa free throw area. Mga halimaw na numero para sa isang player na binabansagang world superstar sa liga. At para sa akin, wrong timing lang talaga ang dating ng mga injury niya. Natataon sa playoffs kung saan mas kailangan siya. At timing lang talaga ang problema. Dahil dati pa niya pinutunayang sa postseason mas tumataas pa ang mga numero niya. Dahil sa huling fifty playoff games na kanyang pinaglaruan, thirty points, nine rebounds at four and a half assists per game lang naman ang kanyang pinakawalan. Kaya sa mga nagsasabing takot lang sa playoff si Leonard kaya biglang nasasaktan, wala yang katotohanan. Dahil nga sa nature pa lang ng laro ni Kawhi, mas bagay nga siya sa mga high stakes game ng liga. Hindi siya highly emotional, consistent at kalmado lang kahit sino pang humarap sa kanya. At sabi ko nga kanina, tuwing wala siyang iniinda, mga plays na ganito ang ating makikita. Si Giannis at Lopez na ang sumalubong sa kanya, two of the best shot blockers ng liga. Pero harap-harapan pa rin naiskora ni Kawhi sa shaded area. Kaya nga kahit alam ng Clippers na may chance ang mawala na naman siya sa kalagitnaan ng season, patuloy pa rin silang sumusugal sa kanya. Dahil kahit ano pang sabihin ng iba, Kawhi will still be Kawhi. At kahit nga wala siya sa kalahati ng season nila, nagawa pa rin nilang makaakyat bilang pang-anim sa kanilang komperensya. Kaya ngayong nandito na muli si Leonard, i-expect natin na mas aangat pa ang kanilang kartada. At kahit na technically pwede niyang i-demand ng mas madalas ang bola, hinahayaan niya ang kanilang sistema ang pumunta sa kanya. Hindi niya pinipilit ang kanyang mga tira at wala siyang inaagaw na spotlight sa kanyang mga kasama. Kaya ang resulta, Napakasarap panoorin ng Clippers sa opensa at sa siyam na games nga kung saan naglaro na siya, pito doon ang naipanalo nila. Beating San Antonio, Lakers, Milwaukee at iba pang mga prangkisa. Kaya kaabang-abang talaga kung kayang isustain ni Kawhi ang kanyang pinapakita. Ang hiling ko ay sana para mas mabigyan tayo ng mas dikit na laban sa kanilang komperensya.